So heto na mga ka-One Stories, dahil nga po sa pagkapanalo ng Lakers kanina sa kanilang first game, mukhang good news nga ito para sa kanilang team, lalo kay Coach JJ Redick. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang resulta ng trash talk ni Anthony Edwards sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video nga ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Matapos nga po mga ka-One Stories na makuha ng Minnesota Timberwolves si Julius Randle sa isang trade mula sa New York Knicks, marami nga po sa kanilang mga fans ang natuwa gayong mas pina-improve nga dito ang kanilang bagong super team na siyang magagamit nila para makapasok sa NBA Finals. Maging si Anthony Edwards mas yumabang at tumaas nga po ang confidence sa bagong lineup. Kung inyo nga pong matatandaan, bago pa magsimula ang regular season, wala nga itong takot na sinabi na tatalunin at tatambakan niya ang Lakers sa kanilang season opener kung saan balak nga niya ditong i-posterize si LeBron James at si Anthony Davis. Ngunit nagkaroon nga po ng malaking akala ang buong team ng Timberwolves dahil imbes na mapalakas ni Randle ang kanilang lineup, mas pinahina nga po ito matapos ang kanyang nakakahiyang performance sa kanilang pagkatalo. Sa katunayan, bagamat nakapagtala ito ng 16 points, 9 rebounds, 4 assists, parati nga po siyang naa-out-rebounded at naa-out-hustle sa laro dahil sa napakababang effort at enerhiya na ipinapakita nito. Kaya unti-unti na nga po nagsisisi ngayon ang ilang mga fans ng Timberwolves sa pag-trade nila kay Karl Anthony Towns kapalit si Randle since dahil sa ginawa nilang ito, bumagsak nga po ang kanilang front court. Maging si Anthony Edwards, kinarma na rin naman sa kanyang mga sinabi noon matapos niyang trash talkin ang buong Lakers team dahil imbes na siya ang madakdakan o siya ang magdakdak kina Anthony Davis at LeBron, siya pa ang napahiya. Ilang beses nga po siyang na-outplayed ni LeBron at kamuntikan pa siya ditong madakdakan ni Anthony Davis. Ika nga'y mukhang Literal kinain nito ang lahat ng mga pinagsasasabi at pinagtatrash talk niya sa Lakers na nakuha agad ang kanilang unang panalo sa regular season. Siyempre, opening isang beses pa lamang nilang nagagawa ito simula taong 2016. For the first time sa nakaraan na 8 taon, naging maganda sa wakas ang umpisa ng kanilang kampanya na nangangahulugan na isang magandang senyales o good news ito na sapat na ang kanilang hawak na kasalukuyang lineup para manalo sa mga susunod na laro.